What's up? Ayan. Papagupit na ako. Morning. Papagupit ako ngayon. Haba na ng buhok ko eh. Para maganda naman sa looks. Di ba? Sige. Samahan niyo ako. Oo nga. Kaya, papagupit na ako. Para ako tao naman.
Ng ano, ng Iloilo?
Di sa Mindoro.
Sa Mindoro?
Ayun, taga Iloilo yun. Tapos, Guimaras.
Guimaras. Sa Guimaras. Sa Guimaras.
Oh, ay, inumpisa na akong gupitan, oh.
May pista. Libre kain doon. May pista.
Oo.
Dapat malakas pala yung kumain.
Ang pangalan mo, pre?
Si John.
Jan? Siya pala si Jan. Ang aking barber bro. Madami nung nagugupitan dito eh. Nakikita ko siya dyan sa daan eh minsan. Kaya siya ang kinuha ko. Parang sikip ka ata dyan, kabila.
Sige ba? Ah.
Hindi rin ako gala doon. Hindi ko kabisado masyado. Taga doon, pero di gala, no? Ba't kaya?
Kasi yung
Unti-unti na lumalabas yung kagwapuhan ko, ah.
galit. Ayaw ko, busog ako.
<laughs> Galit ba?
Ano magalit? Sabihin mo nga busog ka? Pilitin ka para kumain ka.
Lalo pa nagdayo kasi isang bahay, no?
Oo.
Kailangan kumain talaga.
Basta pag pumunta ka sa isang bahay, ano ka, kakain ka. Pag hindi ka kumain,
Kasi parang kwan sa kanila yun eh.
galitan ka.
Parang pangit na hindi ka kumain eh, no?
Oo. Ano ako? Kuha ng
Tibo!
Pero mayroong pera. Kaso lang mga kamag-anak ng ano ko. Doon na ako mga
Karamihan kasi sigarilyo yung bayad eh.
may pera naman. Pero
Yung iba, pera din. Pera. Yung iba, thank you.
hindi naman. May ano siya, nabigay siya.
Yung pamumuhay doon, palay, uling,
Pero walang gutom doon.
wala.
Oh, teka yung tulog na tulog. Ilang araw. Sakit ulo ko. Lumalambot yung katawan ko.
Ang ganda.
Ayos na pare.
Ayos na.
Maliit ang
Pangit din eh. Parang ano na eh. Parang tinaga eh. <laughs>
Ayos. Ayos.
So, yun. Tapos na. Ano masabi mo to? <laughs> Mukhang tao na tayo ah.
Bawasan na.
Buwasan na yung aking buhok. Anong tawag dito? Tawag sa gupit?
No.
Mohuck? Mohuck pala to. Tandaan ko to. Oh. <laughs>
Ito yung uncle mo, Red.
Ayan, tapos na tayo gupitan. Okay, so pwede na akong umarap sa camera na magandang looks. So mga kasipag, mga video ko, pasensya na kayo kasi busy ako sa ano, may problema ako sa cellphone ko. Maliit na kasi ang storage niya kaya hindi ako masyado nakakapag-upload ng mahaba. So kailangan makabili akong cellphone ng bago para may upload ako na medyo mahaba para mai-content ko siya ng maayos para sa inyo. So ayan. Salamat kay ano, kay Jun, kay Tropa. Galing, ganda. Ganda ng gupit ko. Mohuck daw to eh. So ayan. So hanggang dito na lang. Sana ay suportahan niyo ako lagi.
Pamamagitan ng pag-likes, comment, at subscribe kapag hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko. Please subscribe ka naman dyan at pindutin mo yung notification bell para update ka sa mga sunod kong video. Kasi sunod-sunod na ang pag-upload ko ng video ngayon kasi medyo mahaba ng aking storage. So hanggang dito na lang. Ingat kayo dyan and God bless. See you. Bye-bye.